Okey. O eto na, lipat na tayo kay Julia Barretto. Alam mo hindi ako naniniwala na bukas yung zipper.
Ako din po nanay.
Button fly yun, button fly yun. Kasi namali lang siguro yung ano, hakbang ng paa, yung pagkakaroon ng legs.
Mm.
Hindi, alangan namang rarampa ka ba na hindi mo man lang tiningnan yung zipper mo kung nakabukas, 'di ba?
Correct. Tama, correct, eh
Ang ang totoo, wala lang nakikitang maganda kay Julia, yung mga tumitingin, yun yun.
Ayun na, yoon, yun yun.
Oo, 'di ba? Yun yun.
<chuckles>
Hindi ako naniniwala, 'di ba?
<chuckles>
Siyempre naman pinaghandaan naman niya ang kanya, Paris yun ano? Alangan namang alangan namang basta na lang siya lumakad ng lumakad, rumampage ng rumampage na wala man lang tinitingnan sa kanyang katawan kung ano ang sablay.
Oo 'no. <chuckles>
Hindi ako naniniwala, bottom fly yun, yun, 'di ba? Gano'n ang ano nun.
Korek.
Hay naku, grabe, grabe. Naku, ayaw na naman ng pakialaman si Julia, ang pumapasok na naman dito.
<laughs> Dedma na naman sila kay Julia.
<chuckles> Mga Juliana na naman, oo. Ay naku, ma- grabe, dedma naman sila kay Julia. Na